Pag may sumubok ka habulin, makipag-iwanan. Dapat di ka pumapayag na gang dyan ka na lang. Itodo mo, giisagad, gawin mo ang daan. Isang daang porsyento dapat huwag mag-aalangan. O paano simula na kahilera na Tamiya? Kultura pinapasok, binubuhay sa eksena. Mabuti kung garute, taga-suri mo na.
So what's up mga boss? So ito nga ang iba-vlog natin ngayon na ownertypejeep. Kung title nga ng ating vlog ngayon is worth it pa ba mag Project O T J? Bale ito nga pala guys ay pangatlo ko na sa mabablog na Mamben. So yung pinakauna ko nga na vlog is yung pangkarera na naka four A G na gawang Mamben nga na pang racing racing. Tapos yung pangalawa naman ay yung pinakahuli lang, yung latest natin na vlog na ganito rin mismo yung itsura pero konting kalikot lang talaga yon. Naka four K din, yung one-seater nga. Tapos ito na yung pangatlo na Mamben na iba-vlog ko. So bago nga tayo magsimula mag-vlog mga boss, uh, ikutan muna natin yung owner ni boss. Yan. Kasama nga pala si Steven Ray yan. Mag-follow kayo sa Facebook niya. Yan. So yung body nga pala nito mga boss ay semi-stainless. Yan. Kadalasan ay ganito naman talaga yung build ni Mamben noon. Pero ewan ko lang ngayon kung naglalabas pa sila ng ganitong type na pure stainless. Yan. Stainless nga dito guys ay itong hood, yan, fender, yung bumper sa unahan. Tapos ito nga guys ang galvanize, yan. Yung sidings, pati yung flooring. Itong banda dito sa likod, ano na siya, stainless na siya. So bakit nga guys ganun yung aking title ngayon na sa mga nagbabalak nga na mag Project O T J, yun, gusto ko lang magbigay din ng idea sa inyo kung matripan nyo na kung sakali man magbuo din kayo ng owner, yan ito. Para sa akin kasi guys, napaka perfect na panimula yung mga ganitong klase ng O T J. Siguro isa na to sa pinakamura na pinakamura na owner na mabablog ko. So ito nga pala guys ay for sale siya boss, no? one forty. Yan, one forty. So ito itong one forty na to mga boss, syempre pag bibili kayo ng sasakyan na second hand, as is yan lagi. Kumbaga, pag once na mabili nyo siya, kung sakali man na siraan kayo o magkaroon ng aberya, eh sa inyong pananagutan na yon. Pero dapat pag bibili kayo ng sasakyan, laging magdadala kayo ng mekaniko para sure na wala kayong aberya. Ano ko lang din, kung sakaling gusto nyo bilhin to sa one forty, para walang sisihan, para transparent lahat, magdala kayo ng mekaniko nyo. Yun. At syempre, meron naman sigurong pirmahan na sa katunayan nga ay kung sakaling mabili nyo, yun, meron kayong terms and condition. Para sa akin guys, kung magbabala kayo ng Project O T J nga, yan, yung mga ganitong style na lang yung piliin nyo.
Yan. Kadalasan kasi ngayon sa market kapag yung mga Tamiya na half roof talaga, kumbaga mas mapresyo talaga yon mga boss, kasi sa lahat naman ng nag-o-owner alam nila yan na napakamahal talaga kapag pure stainless ang sasakyan nyo. Kasi syempre pure stainless. Actually ang stainless nga guys, mas matibay siya sa kahan ng mga bagong sasakyan. So yun nga lang ang problema. So owner nga guys, given na napakainit niyan, yun. So nasa sa inyo na yun guys kung paano siya gagamitin. So dito nga sa one hundred forty ni Bossing, one hundred forty K. So yan, nakamags na rin kayo dyan. Para sa akin, uh, maganda guys kung sakaling mabili nyo to, yan, ipa-refurbish nyo. Actually yung mags niya, sobrang malaki rin yung tulong dito sa owner kasi yun naman lagi nagpapaporma sa mga owner at para siyang Apache. Parang ganito yung nasa black top na meron ako ngayon. Parang ganyan. Yan, thirteen by seven siguro yung size ng ating mags. Tapos dito nga pala guys sa unahan, yan, bago kami mag-vlog ni boss, yan, pinalitan niya to ng bago na L E D headlights. Yan, ito na yung uso ngayon na ikabit sa mga owner. Tapos yan, ito yung kanyang signal lights. At isa pa nga pala guys sa one forty, uh, hindi naman kayo malulugi dito kasi naka ano na kayo, naka Gemini suspension. Yan. So kung makikita nyo nga sa mga vlog ko guys, napaka-rare na ng mga ganitong suspension kasi hindi naman ito, baga napakahirap na nga guys humanap ng Gemini suspension. At bukod sa mahirap nga humanap, napakamahal niya. Umabot siya ng fifteen K kasi nung kay V-Turbo, nung bumili ako ng Gemini suspension, yun nga, fifteen K nga yung inabot nung akin at binili ko siya kay Custom Jeep Performance. Tapos dito nga sa ating frame yan, siguro ipaano nyo na lang to, ipa-repaint nyo na lang ng bago. Yan, kung talagang maselan. Yung trapal niya, actually hindi nyo na siya kailangan palitan kasi para sa akin guys, okay naman yung trapal. Hindi naman siya pangit. Baga ganun pa rin, kulang lang sa punas. Yan. Tapos naka V-bar nga pala tayo dito mga boss. Yan. Actually, pwede nyo siyang kwari, matripan nyo siya na kalahating bubong lang, kagaya ng mga Tamiya natin. Pwede naman siya. Kasi one time nakapag ano na rin kami ng Mamben na naka V-bar pero pinakalahating bubong. Nagawa na natin yon. So yung kay Mang ano yon, yung kay yung nakasama natin dati sa car show kay Virgo. So dito nga tayo sa likod. So ordinary lang din na rear lights. Yan. At naka ano nga pala to mga boss, tailgate. Yan. So hindi na kayo lugi dito kasi napaka-rare din ng tailgate. So hindi hindi kayo makakita ng ganito ka-fresh. Yung huli ko nga binlog, may bingot pa dito eh. Yan, ito wala. Tapos dito naman guys sa panloob. Yan. Pinturado pa naman yung kanyang kanyang flooring. So nasa sa inyo na kung papapinturahan nyo pa siya ng bago. Tapos yan yung kanyang seats, naka ano siya, fiber seats.
At nakatakata nga na seatbelt. So kung may imagine nyo, aray ko. So kung ma-imagine nyo nga mga boss, kung kayo makakabili, kumbaga pang tambay-tambay, tanggalin nyo yung isang upuan kagaya nung huli natin binlog. Napakadami nyo nga guys pwedeng gawin sa owner. Pwede nyo i-customize unlike sa kotse nga. Tapos naka ano rin tayo dito guys, naka side mirror. Mirror ni boss ay parang sa cla- classic na setup. Yan, tapos may gauges. Yan. Gan ganitong ganito rin yung setup nung huli kong nakita. Kumbaga pagpasok mo, pag-upo mo, konti lang yung makikita mo sa loob. Kumbaga drive lang talaga, idadrive mo na lang siya. Mga steering wheel. At syempre merong wiper sakaling ulanin kayo. So nakakatawa nga lang guys, no, napakadami nagko-comment na paano pag umulan. Syempre hindi nyo na kailangan itanong sa amin yun, nasa sa inyo na yun kung paano nyo gamitin. Syempre kung kayo makakabili ng owner, kung bibili kayo ng owner, syempre lagyan nyo ng, ng mga ano dito, yung mga trapal. Nasa sa inyo na yun boss kung paano nyo gagamitin. Huwag na kayo mag-comment ng mga ganon kasi napaka-nonsense naman. Kumbaga, comment kayo yung may kasense naman, di yung basta lang kayo makapag-comment. So guys, yung sa ano naman, sa papel natin, so registered naman siya at yun nga, malinis yung papel natin, kompleto, wala kayong poproblemahin. Nyo guys na ipatransfer sa pangalan nyo, wala namang problema yon. So meron tagayos ng papel si boss. At kagandahan nga pala mga boss, uh, not indicated yung kulay. So pwede nyo siyang papalitan kung kuwari yung mga sidings, yan. Kahit anong kulay pwede. So sa makina naman tayo, yan, pop the hood. Siyempre four K engine, yan. So sa mga baguhan nga mga boss, kapag gusto niyo mag-project ng mga Tamiya, so ito talaga yung given na makina ng mga owner type Jeep. Yan. Pag mga nakamakina na, ng mga four A G, so yun nga, syempre pag nakaganyan mas mahal, syempre. four K engine, five speed, yan. Stock lang yan mga boss. Basic lang naman talaga ng engine bay ng four K engine. Yan, linis lang naman yan. Kung hindi ka fan ng owner, so sa'yo, pag nakita nyo to, parang baliwala lang sa inyo to. Pero sa aming mga nakakaintindi, yung mga simpleng mga bagay na ayaw nyo, sa amin, nagagawan lagi ng paraan. Yun, kaya kung talagang hindi kayo fan ng owner, so magkotse na lang kayo. Mahirap naman na pilitin pa kayo na i-appreciate nyo yung gusto namin na car culture dito sa Pilipinas. Yun nga, sa overall presentation itong owner, so sa one forty K, so hindi na talaga kayo lugi. Huwag nyo laging ibabase sa presyohan ng, ng mga kotse. Yan, huwag nyo iba, huwag nyo ipagko-compare ang owner sa kotse kasi napakalayo guys ng difference ng presyohan. Kumbaga sa one forty makakabili ka na ng Corolla. Yun nga huli kong binebenta, two fifty, may Civic ka na nun eh. So wala tayong magagawa guys. Uh, meron talagang mga buyer na fan talaga ng mga owner. At kahit ako nga guys, eh, may kotse nga ako. Kumbaga mahal pa rin yung owner, pero magkaiba talaga sila ng mga resale value, mga ganyan. So test drive na tayo mga boss.
Pero ito, pang daily, ito maganda to. Isa pa? <laughs> So yun nga mga boss, so nung tinest drive ko nga siya, uh, napaka-responsive ng engine. So hindi naman siya kargado, so siguro nga hindi siya kargado, pero guys, yung pagkabuo kasi ni Ma'am Ben dito, wala man siyang nilalabas na pang-ilalim na hindi match. Yun. So feel ko talaga guys, match na match yung pang-ilalim nito sa build ng owner na to. So yun, napakaayos. So wala namang kalampag. Yung basta napaka-responsive ng makina. So yun, matulin, meron din. So pwede na tayo mag-racing. <laughs> Hindi, nasa sa inyo naman yan. Yun naman ay pinakita ko lang sa inyo yung power, pero hindi naman siya pang racing. Kumbaga, tinesting ko lang kung meron. So meron naman, may power naman siya. So yun nga no guys, so dito ko na tatapusin nga yung vlog natin. So peace out mga boss. One, two, three.